Sa atin pong mga kababayan, ikinalulungkot ko pong sabihin sa inyo na ang atin pong halalan ngayong taon, ang national and local elections at B A R M parliamentary elections na gaganapin po sa May twelve ay hindi na matutuloy. Minarapat po ng inyong Commission on Elections na ipagpaliban muna ito sapagkat hindi pa po kami handa isang daang porsyento sa pagsasagawa nito. Muli po, hindi po muna tuloy ang May twelve, twenty twenty-five national and local elections, pati na rin po ang B A R M parliamentary elections. Maraming salamat po.
Kung nakita mo ito online, ano ang gagawin mo? Maraming kumakalat na maling impormasyon sa social media at iba pang online platforms tuwing panahon ng eleksyon. Lalo na sa panahon ngayon, uso ang paggamit ng artificial intelligence at paggawa ng deepfake. Katulad na napanood niyo kanina na animoy totoo sa unang tingin. Maaari ninyong i-report ang mga ganitong klase ng maling impormasyon tungkol sa halalan na nakikita online sa Task Force Katotohanan, Katapatan at Katarungan sa Halalan ng COMELEC. Walang masamang magduda sa mga nababasa online dahil ang katotohanan, katapatan at katarungan sa halalan ay nagsisimula sa isang matalino at responsableng Pilipino. Isang paalala mula sa Task Force K K K sa halalan ng Commission on Elections.